Mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang nanguna sa walkthrough at inspeksyon sa mga crawler excavators, tractor trucks with trailers, dump trucks at iba pa. Nakasama sa 148 equipment na may halagang 782 million pesos na bahagi ng second tranche ng mga operating and maintenance equipment na itinurn over sa National Irrigation Administration. Bahagi ito ng 3-year refleeting program ng ahensya na ginanap sa Global Construct City, bayan ng Mexico nitong Miyerkules ng umaga, August 7. Ito ay patunay sa pangako ng gobyerno na pagandahin pa ang kalidad ng ani sa agrikultura at tiyakin ang mahusay na sistema sa irigasyon sa buong bansa.
It also empowers our NIA regional offices, the irrigators associations, our farmer beneficiaries, to ensure the sustainability of our irrigation systems to avoid losses and to promote more efficient use of water resources that will in turn produce better and more crops.
Dumalo rin sina House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, kasama sina Senior Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales, DA Secretary Francisco Laurel Jr., NIA Administrator Engineer Eddie Guillen. Nagpakita rin ng suporta si Pampanga Governor Dennis Delta Pineda at Vice Governor Lilian Nanay Pineda at iba pang lokal na opisyal.
Oo, makakatulong yan, lalo na yung mga long arm na backhoe, no? Malaking tulong para sa province.
Dagdag pa ni Vice Gov Nanay, hindi lang sa agrikultura, maging sa desilting operations, magagamit ang mga equipment.
Sinabi ko, binulong ko kanina kay Presidente kung pwede ibalik yung flood control department. Ang NIA tsaka yung flood control ng DPWH, kailangan magtulong-tulong, magsama-sama para dito sa pagtatrabaho ng pagdidesilt, pag-dredge ng mga kailugan natin.
Hindi rin maitago ang tuwa at kapasalamatan ng mga Irrigators Association at mga farmers sa Pampanga at Region 3. Hindi lang dahil nakita at nakamayan ng presidente,
Maligayang maligaya po yung mga magsasaka ngayon.
kundi makakatanggap pa ng siyam na equipment ang rehiyon na nagkakahalaga ng 46 million pesos.
Siyempre, very, very good. Sana more.
More to come.
Oh, more to come.
Naibigay na ang unang tranche ng mga equipment sa Subic noong December 2023, 141 equipment na nagkakahalaga ng 776 million pesos.
By 2025, we will roll out the third tranche of equipment amounting to around 1 billion pesos.
This investment in our irrigation infrastructure attests to our unwavering commitment to supporting the backbone of our economy, the agricultural sector.
Ayon pa sa presidente, kasabay ng pagsulong sa modernisasyon sa sektor ng agrikultura, tiniyak niyang hindi maiiwan ang mga magsasaka dahil patuloy ang gobyerno sa paghahanap ng mga solusyon para mapabuti ang gawaing pagsasaka at tumaas ang ani at kita tungo sa isang maunlad at masaganang bagong Pilipinas.